Sugatan ng kuwarenta y uno anyos na lalaki matapos itong saksakin ng kanyang tiyuhin na singkwenta y otso anyos sa Purok sais, Barangay Carmais, Rosales, Pangasinan. Ayon sa investigasyon ng pulisya, dati na umanong may alitan ng sospek at ang biktima na naging dahilan ng kanilang pagtatalo. Pareho rin umanong nasa impluwensya ng alak ang magtiyuhin nang mangyari ang insidente.
Ito pong ah, ating biktima ay pumasok po sa bakuran ng ating ah, suspect na may daladalang, allegedly may daladalang pamalo. Hinahanap niya yung ano niya, aso niya. Pinipigilan ni, ng ating suspect pero ayaw papigil. Kaya kumuha siya ng ah, samurai at yun ang kanyang pinangsaksak sa ating ah, biktima kung saan siya natamaan dito sa kanyang ah, chest. May dati ng hindi pagkaunawan, doon siguro nagsimula. May meron pong dating ano, old grudge po.
Kasalukuyang inoobserbahan sa ospital ang biktima matapos magtamo ng saksak sa dibdib nito. Agad ding na-recover ang ginamit na patalim sa crime scene. Ayon sa asawa ng biktima, nagkakasiyahan umano sila sa kanilang tahanan nang bigla umanong dumating ang sospek. Nawala umano siya sa sarili nang makitang duguan na ang kanyang asawa.
May kasiyahan po dyan sa bahay namin nung araw na yon. Nagiinuman po kami, nagbibidyo okay. Tapos bigla pong dumating yung nanaksak sa asawa ko po, sir, na nagsasalita po siya ng hindi masa, hindi makuan maganda, sir. Ha. Kaya sabi naman ng asawa ko, sir, pumunta siya doon. "Uncle, mag-usap lang tayo," sabi ng ganun. Ta ayaw kong makiano, sabi niya. Tapos nung pumunta yung asawa ko doon, sir, wala, wala siyang dalang kahit ano, kahit pamalo, kahit anong arakuan. Wala siyang dala. Tapos nung pumasok na siya doon, sir, bigla na lang siyang sinaksak. Wala po, wala pong dalang kahoy, sir. Ang daming nakakita po dito, sir, na walang dalang kahoy yung asawa ko. Lagi-lagi po kasi siyang dito, pagkalasing, nandito siya, sumisigaw-sigaw siya ng para siyang naghahamon, sir, ng kwan. Mga ka, dito nga sa amin, sir, wala siyang ano, mga, mga yung mga barkada ganun, wala lahat dito, wala siyang ano.
Depensa naman ng sospek,
Nagawid ak nagapok trabaho sir, ti rugrugina. Si man po tagta agiinom da. Na, na, aginom da na bartek da sir. Tatta, agpakanak ti aso. Dalawang beses na tinawag ko yung aso ko. Eh, yung isa naman, yung nasaksak ko, sabi niya, nagwawala na ako. Tapos, kumuha pa ko yung ulam ng aso ko sa kaldero, nalaglag. Ayun, ay talagang nagwawala ka, sabi niya sa akin. Ay hindi, baka ikaw siguro na magwawala kasi lasing ka, sabi ko sa kanya. Mamaya, pinasok, pinasok ako, dalawang beses niya akong pinasok sa bahay ko. Tapos, yung isang beses, oh, yung asawa niya, pati yung biyanan niya, Sabi niya, "Pasensya na ka, uncle." Sabi niya yung asawa niya sa akin, "Okay lang, wala naman nangyari." Nung bumalik na naman siya, may hawak siyang kahoy na matulis. Ayun, sinugod naman ako sa loob ng bahay ko. Eh, wala na akong magawa. No adda ti napintas ko mga kuan, no, agtutungtong kami, kayat ko met makitungtong. Ta awan met lang sabsabali kaniami.
Kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya ang sospek na mahaharap sa kasong frustrated homicide.
Kung ah, nakainom na, uh, manahimik na lang sa bahay at saka huwag ah, daanin sa ah, init ng ulo yung hindi pagkakaunawaan.
Lester Narag, Balitang Solid North.